May mga sikreto na kayang magligtas sa'yo, pero may mga sikreto rin na pwedeng ikapahamak mo. Hindi dahil masama kang tao, hindi dahil naging pabaya ka. Minsan, simpleng dahil nagtiwala ka sa maling tao, sa maling oras. Ang totoo, hindi laging yung tinatago ng iba ang mapanganib. Mas delikado ang mga bagay na tayo mismo ang ibinubunyag. Madalas nang hindi natin namamalayan ang kapalit. Sa mahabang kasaysayan ng tao, ilang buhay na ang nawasak dahil sa isang maling salita, isang kwentong naibahagi sa maling tao, o isang detalye na dapat sana ay nanatili na lang sa loob ng sariling bibig. Isipin mo, dati, ang mga chismis ay umiikot lang sa baryo. Ngayon, isang click lang sa social media, alam na ng buong mundo kung saan ka nakatira, magkano ang kinikita mo, o saan ka pupunta bukas ng gabi. Online man or offline, hindi na tayo ligtas sa mata ng lahat. At ang mas nakakatakot, kadalasan, hindi natin nakikita na unti-unti na pala tayong nagiging target. Bakit? Dahil sa maliliit na detalye na akala natin ay walang halaga. Isang picture ng bagong susi sa bahay, isang post tungkol sa biyahe, isang simpleng sagot sa About Me quiz. Akala mo masaya lang, harmless, pero sa maling tao, iyon na mismo ang susi para makapasok sila sa buhay mo. Kaya sa video na ito, babasagin natin ang maling paniniwala na mas ligtas tayo kapag mas bukas tayo. Ibabahagi ko ang limang sikreto na hindi mo dapat isinasa publiko kung mahalaga sa iyo ang kaligtasan, kalayaan, at mismong buhay mo. At tandaan, hindi ito yung mga halatang delikado na alam na ng lahat. Hindi ito yung tipong password mo o A T M PIN number mo. Ang pag-uusapan natin ay yung mga bagay na dumudulas sa radar. Yung akala mong normal lang na ibahagi, pero kapag nakalusot sa maling tenga o maling mata, pwedeng ikapahamak mo. Isipin mo itong video na ito bilang babala at gabay. Bawat minuto, bawat detalye na pag-uusapan natin, pwedeng maging sandata mo laban sa mga taong nakatingin lang, naghihintay lang ng pagkakataon. Kaya kung mahalaga sa iyo ang proteksyon ng sarili mo at ng pamilya mo, huwag mong iskip. Huwag kang mag-click away. Dahil baka yung minuto na ipapalagpas mo, iyon mismo ang magliligtas sa'yo mula sa kapahamakan. At bago tayo magsimula, isang paalala lang. Kung seryoso ka sa pagpapalakas ng iyong proteksyon at paghubog ng mas matatag na pagkatao gamit ang Stoic Philosophy, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at manatili hanggang dulo. Dahil ang susunod na maririnig mo, maaaring ito na ang pinakapayapang desisyon na magagawa mo para sa sarili mo ngayong araw. Stay sharp, stay safe, let's get into it. Number one, huwag ibahagi ang iyong pinansyal na impormasyon.
Isipin mo ito, may kakilala kang nag-post ng larawan, nakangiti habang hawak ang bagong susi ng bahay, may caption na, "Finally, homeowner." Mukhang harmless, di ba? Normal na celebration, milestone sa buhay. Pero sa totoo lang, sa simpleng post na yon, nakapagbigay na siya ng sobrang daming impormasyon, saan siya nakatira, anong estado ng kanyang finances, at kung gaano kahalaga ang mga gamit na nasa loob ng bahay. Ganyan ang nangyari sa kaibigan kong si Rachel. Single, nasa early thirties, nagsikap para makabili ng sariling bahay. Proud siya at dapat lang. Kaya nagpost siya ng ilang litrato. Hawak ang susi, may welcome mat, pati porch ng bahay kung saan bahagyang kita ang street number. Wala siyang masamang intensyon, simpleng tuwa lang. Pero dalawang buwan lang ang lumipas, dalawang beses sinubukang pasukin ang bahay niya, isang beses habang wala siya sa weekend, at isang beses habang nasa trabaho. Wala naman siyang kaaway, hindi rin delikadong lugar ang tinitirhan niya. Pero dahil sa post na yon, minarkahan niya ang sarili bilang target, isang taong may bago at mahalagang pag-aari, pero walang sapat na proteksyon. Ito ang hindi napapansin ng marami. Ang pera at ari-arian, hindi lang nakikita sa mismong sinasabi mo, kundi sa mga signal na ipinapadala mo. Nag-post ka ng bagong kotse, nagkwento ka ng laki ng bonus mo, o nagsabi kang finally debt-free ka na. Sa mata ng kaibigan mo, achievement yan. Pero sa mata ng taong may ibang intensyon, breadcrumb yan, pahiwatig na may maaring nakawin, pagplanuhan, o i-manipulate. At huwag mong isipin na hackers lang or scammers ang nanonood. Minsan, sila pa mismo ang mga taong nasa paligid mo, katrabaho, kakilala ng kakilala, o simpleng tao na nakapansin ng mamahaling relo sa kamay mo. Hindi laging galing sa madidilim na eskinita ang panganib. Minsan, galing sa mga taong nakangiti sa harap mo pero nagbibilang ng kung ano ang makukuha nila mula sa'yo. Ngayon, tanong, bakit ba tayo oversharer? Simple. Validation. Gusto natin ng congrats sa comments, mga heart emoji, mga likes. Pero ayon sa Stoicism, ang tunay na tagumpay ay hindi nangangailangan ng audience. Sabi ng mga Stoic, ang kapayapaan ay nanggagaling sa sarili, sa kontrol ng ating hangarin at aksyon. Kaya kung Stoic ang mindset mo, matututunan mong pigilan ang urge na mag-post ng lahat ng bagay. Matututunan mong tanungin ang sarili, bakit ko ba gustong ibahagi ito? Dahil ba sa connection o validation? Dahil ba sa pagpapakita ng tuwa o dahil sa ego? Ano ang solusyon? Hindi mo kailangang magsinungaling o maging paranoid. Kailangan mo lang maging intentional. Kung may magtanong kung magkano ang kinikita mo, simple lang. Enough to get by. Komportable naman ako. Tapos lipat agad ng topic. Kung may major win ka sa trabaho, i-celebrate privately kasama ang mga taong tunay mong pinagkakatiwalaan.
Kung may bagong gamit ka, huwag agad i-post o mas mabuti, huwag nang i-share. Tandaan, hindi mo utang na loob sa kahit kanino ang detalyadong play-by-play ng tagumpay mo. Ang mas kaunting alam ng ibang tao tungkol sa pera mo, mas ligtas ka. Hindi lang sa kriminal, kundi pati sa inggit, manipulasyon, at mga problemang legal. Ang Stoic reminder dito, tratuhin ang iyong financial status gaya ng PIN number ng A T M mo, hindi ibinibigay kahit kanino. Dahil sa mundong ito, ang kaligtasan madalas nakasalalay sa dalawang bagay, kung ano ang pipiliin mong ibunyag at kung ano ang marunong kang itago. Privacy is power, silence is safety. At discretion, yan ang pinakamalakas mong kalasag. Number two, huwag isapubliko ang iyong lokasyon o travel schedule. Naranasan mo na ba yung biglang kaba na may taong alam kung nasaan ka kahit hindi mo naman sinabi? Iyon ang pakiramdam ng maraming tao ngayon dahil sa oversharing. Ang masaklap, madalas hindi na natin napapansin kung gaano kalaking panganib ang dala ng simpleng pagtag ng location or pag-post ng travel updates in real time. Karaniwan sa atin, nasa airport, selfie agad. Finally, vacation time. Nasa restaurant, check-in agad. Nasa concert, I G story agad with location tag. Akala natin simpleng pagbabahagi lang. Pero sa totoo lang, binibigay natin ang pinakamahalagang impormasyon, kung nasaan tayo at kung kailan wala tayo sa bahay. Ganyan ang nangyari kay Maya. Newly engaged, sobrang saya, mahilig mag-document ng bawat moment. Nagkaroon sila ng weekend trip sa Lake Tahoe. Post siya ng road trip pic, scenic view sa cabin, tapos caption, "No signal, no problems." Pero may problema nga. May isang lalaki mula sa nakaraan niya, matagal na niyang iniwasan, tahimik lang na nag-o-observe sa feed niya. Dahil sa posts, alam nito hindi lang kung nasaan si Maya, kundi na wala siya sa bahay. Habang nag enjoy si Maya sa snow, binuksan ng stalker ang apartment niya sa Sacramento. Hindi lang gamit ang nawala. Ang mas masakit, yung pakiramdam na may ibang pumasok sa pinakapribadong espasyo niya dahil lang sa mga detalye na siya mismo ang naglabas. At ito ang totoo, hindi lahat ng banta ay pera ang habol. May iba na obsession, control, o paghihiganti. At sa maling tao, ang location mo ay parang mapa ng oportunidad. Hindi ito paranoia, pattern recognition lang. pitumpu't walong porsyento ng modern burglars ginagamit ang social media para pumili ng target. Hindi nila kailangang manghula kung nasa bahay ka o wala, ikaw mismo ang nagsasabi. Minsan pa nga, mas delikado ang routine. Kung palagi kang nagpo-post ng morning run mo alas sais ng umaga, alam na ng kahit sino kung nasaan ka at anong oras ka wala sa bahay. Kung lagi kang nasa yoga tuwing Miyerkules night, predictable ka. Ang predictability equals vulnerability. Psychology-wise, bakit ba natin gustong mag-post ng location agad? Validation. Gusto natin makita ng iba na we're living a full life. Gusto natin mapansin.
Pero ayon sa Stoicism, dapat mas pinapahalagahan natin ang control kaysa validation. Sabi nila, huwag mong ibigay sa iba ang hawak mo sa sarili. Ang kapayapaan ay nasa kontrol mo. Ang ibig sabihin, pwede mong i-enjoy ang moments nang hindi kailangang ipakita agad. Pwede kang maging masaya nang hindi nakikita ng mundo. Ano ang solusyon? Simple pero matibay. Huwag mag-post ng location in real time. I-share ang trip photos pagkatapos mo nang umuwi. Huwag gawing predictable ang routines mo online. At pinakaimportante, huwag isipin na ang pag-iingat ay kahinaan. Hindi, ito ay wisdom. Kasi tandaan, ang mga pinakadelikadong tao, hindi kailangang pumasok sa bahay mo ng pilit. Sapat na na ikaw mismo ang magbukas ng pinto. At kapag public ang lokasyon mo, para mo na ring iniwanang bukas ang pintuan. Privacy ngayon ang pinakamodernong fortress. At ang pinakamalakas na pader ay hindi gawa sa bato o bakal, kundi sa katahimikan at intensyon. Be quiet. Be careful. Be stoic. Number three, huwag pag-usapan ang iyong security systems. May kasabihan, ang pader may tenga. At sa panahon ngayon, yung tenga na yon ay pagmamay-ari ng mga taong wala namang karapatang makialam sa buhay mo. Madalas hindi natin napapansin kung gaano kahalagang impormasyon ang ibinubunyag natin tungkol sa ating seguridad, lalo na sa bahay. Halimbawa, may kakilala kang nagpakabit ng bagong C C T V, motion sensors at smart locks. Dahil proud siya, nagpost agad, selfie sa harap ng keypad, caption, "Finally, safe at last." Mukhang responsible move, pero ang hindi niya alam, ipinakita na niya sa publiko kung anong klase ng system ang gamit niya. Sa maling mata, para itong challenge. Ah, ito lang pala ang security niya. Madali lang yan lampasan. Baliktarin naman natin. May iba, nagbibiro sa mga kaibigan o kapitbahay. Wala akong alarm, wala rin akong aso, wala namang mananakaw. Akala nila nakakatawa, pero sa totoo lang, nagbigay na sila ng mensahe. Easy target kami. Tandaan, ang mga kriminal, parang tubig, laging dumadaan sa pinakamadaling butas. Ganyan ang nangyari kay Greg, isang kakilala ko mula sa kolehiyo. Techie guy, kaya bumili ng high-end safe para sa cash at mga alaala ng pamilya, kabilang na ang mamahaling relo ng lolo niya. Excited siya, kaya ikinuwento niya sa isang Facebook group tungkol sa renovations. Binanggit pa ang brand, biometric lock, at kung saan nakalagay, "Tucked sa closet behind my suits," parang James Bond. Biro niya. Ilang linggo lang, ninakawan ang bahay niya. Hindi ginalaw ang T V, laptop, o ibang gamit. Yung safe lang ang kinuha. Hindi na kailangan ng hula, ginamit lang ng kriminal ang impormasyon na siya mismo ang nagbigay. Ito ang problema. Hindi lahat ng magnanakaw ay impulsive. Marami sa kanila strategic. Tahimik silang nagmamasid, nagtitiyaga, at naghihintay ng butas. At ang mga butas na yon, Madalas tayo mismo ang nagbubukas sa kwento, sa posts, sa casual sharing. Psychologically, ginagawa natin ito dahil gusto natin ng acknowledgement. Gusto nating marinig, "Ayos, ang galing mo." Pero ayon kay Epictetus, isang Stoic philosopher, be silent for the most part, or if you speak, say only what is necessary and in few words. Hindi lang ito tungkol sa pakikipag-usap. Ito'y tungkol sa control, ang pagpili kung ano ang karapat dapat ibahagi, at ano ang dapat manatiling tahimik. Ang tunay na fortress hindi malakas dahil nakikita ng lahat ang depensa nito. Malakas ito dahil walang makakaalam kung paano ito pasukin. Kaya kung pag-uusapan ang seguridad, manatiling vague, covered naman ako, sapat na iyon. Kung may valuables ka, huwag ilarawan saan nakatago. Kung magkwento ka tungkol sa renovations, huwag gawing tour guide ang plano ng bahay mo. Ang simpleng prinsipyo, ang mga bagay na gusto mong protektahan, huwag mong gawing public information. Ang tahanan mo ay hindi dapat maging stage para sa social media. Ito'y dapat maging fortress. Tahimik, protektado, at sagrado. Kaya bantayan mo ang bibig mo gaya ng pagbabantay mo sa pintuan ng bahay mo. Dahil minsan, isang salita lang ang sapat para buksan ang pinto sa maling tao. Number four, huwag ibahagi ang personal or family weaknesses. Kapag pinag-uusapan ang kaligtasan, madalas iniisip ng tao, alarm, kandado, C C T V o self-defense tools. Tama naman, lahat ng yan mahalaga, pero may mas mapanganib na uri ng kahinaan, hindi pisikal, kundi psychological. At nagsisimula ito sa oversharing ng mga personal na kahinaan. Hindi mo agad makikita ang banta. Hindi ito darating na may dalang baril o patalim. Dumarating ito sa anyo ng, kamusta ka na? O, naku, kawawa ka naman. Sa isang tingin, parang pakikiramay. Pero sa maling tao, ang bawat detalye ng iyong kahinaan ay nagiging blueprint kung paano ka tatamaan. Tulad ni Jordan, isang lalaking nasa limampung taong gulang na nagdaan sa chemotherapy. Proud siya sa kanyang laban, kaya ibinahagi niya ito sa community group para magbigay inspirasyon. Maraming pumalakpak, maraming humanga. Pero may iilang mata na hindi inspirasyon ang nakita, nakakita sila ng oportunidad. Alam nilang mag-isa si Jordan, laging pagod at madalas groggy sa gamot. Isang gabi pinasok ang bahay niya, wala siyang naramdaman, hindi siya nakalaban. Sapagkat alam ng salarin, wala siyang kakayahang lumaban. Masakit isipin pero totoo. Kapag ibinunyag mo ang kahinaan mo, hindi lahat ng makakarinig ay gustong tulungan ka. May ilan na gagamitin iyon laban sa'yo. At hindi lang sarili mo ang nalalagay sa alanganin.
Minsan, pati pamilya mo. Isang simpleng post tungkol sa matatandang magulang na mag-isa sa bahay. Isang kwento tungkol sa anak na laging naglalakad pauwi galing eskwela. Isang biro tungkol sa kapatid na may kapansanan. Sa mabuting tao, empathy ang reaksyon. Pero sa masamang tao, mapa ng kahinaan ang ibig sabihin. Bakit ba tayo nag-o-overshare? Natural sa tao ang gustong maunawaan, craving for connection. Gusto natin marinig ang "gets kita, nandito kami para sa'yo." Pero sabi ng Stoics, hindi lahat ng katotohanan ay dapat sabihin. Si Chrysippus, isang Stoic thinker, nagsabi, "Ang taong marunong ay nagsasalita ng may pagpipigil. Magbubunyag siya pero hindi sa lahat, kundi sa mga karapat-dapat lamang." Hindi ibig sabihin nito ay maging malamig o detached ka. Ang ibig sabihin, matuto kang pumili. Kung kailangan mong mag-open up, gawin ito sa tamang tao. Mga pinagkakatiwalaang kaibigan, pamilya o propesyonal. Kung sa publiko, panatilihin itong general. Hindi mo kailangang i-broadcast ang detalye ng iyong trauma, sakit o takot. Dahil kapag binuksan mo ang lahat, para kang nagbigay ng mapa sa isang estranghero. Ito ang butas ng depensa ko. Dito mo ako kayang saktan. Kaya bago magbahagi, tanungin ang sarili, bakit ko ito gustong sabihin? Para ba sa healing o validation lang? Para ba sa koneksyon o gusto ko lang mapansin? Kung validation lang, mag-ingat. Hindi lahat ng makikinig ay may mabuting hangarin. Tandaan, hindi kahinaan ang magtago ng ilang bahagi ng sarili. Karunungan ito, dahil minsan, ang pinakamalakas mong sandata ay hindi ang lakas ng katawan, kundi ang tahimik mong kakayahang magtago ng iyong mga kahinaan. Number five, huwag magbigay ng impormasyon na pwedeng gamiting identity theft. Kailan ka huling tumigil at seryosong nag-isip kung ano talaga ang mga bagay na ibinabahagi mo online? Hindi lang password o credit card number ang pinag-uusapan dito. Minsan, simpleng detalye lang. Pangalan ng first pet mo, maiden name ng nanay mo, street kung saan ka lumaki, o graduation photo na may pangalan ng eskwelahan. Mukhang walang halaga, di ba? Pero sa maling tao, bawat maliit na piraso ay bahagi ng isang mas malaking puzzle. Isang puzzle na kayang bumuo ng buong pagkakakilanlan mo. Ganyan ang nangyari kay Melissa, isang teacher na mahilig sa mga About Me quizzes sa Instagram stories. Favorite band? Sagot niya, Pearl Jam. First pet's name? Lucky. Hometown? Dayton, Ohio. Nagpost pa siya ng throwback ng unang kotse niya, pati graduation pic mula sa high school nila.
Cute, fun, nostalgic. Pero hindi niya alam, halos lahat ng sagot niya ay eksaktong security questions na ginagamit ng email at banking apps niya. Ilang linggo lang, nahack ang mga account niya. Na-lockout siya sa email, bank card niya na flag, at nagtagal ng halos isang buwan bago niya muling naayos lahat. Ang mas masakit, hindi siya nahack dahil careless siya. Nahack siya dahil siya mismo ang nagbigay ng mga piraso, unti-unti, sa publiko. Ito ang hindi nakikita ng marami. Modern identity theft hindi laging mukhang hacker na nakahoodie sa madilim na kwarto. Madalas, isa lang itong taong matiyagang nagko-collect ng maliliit na detalye na kusang ibinigay mo. Hindi sila nambabasag ng pinto. Ikaw mismo ang nag-iwan ng bukas. At mas nakakatakot, kapag pinagsama-sama ang mga maliliit na impormasyon, mas nagiging delikado. Birth month mo mula sa birthday greeting ng kaibigan sa wall. Mascot ng school mo mula sa lumang yearbook photo. Isang biro na Class of two thousand seven represent. Isang tag sa kapatid mo na may parehong apelyido. Sa isang estranghero, walang kasalanan. Pero sa isang kriminal, sapat na ito para makagawa ng phishing attack na parang legit. O mas malala, makuha ang partial social security number mo. Dito pumapasok ang Stoicism. Sabi ni Marcus Aurelius, kung hindi ito tama, huwag gawin. Kung hindi ito totoo, huwag sabihin. Kung ia-apply natin sa digital age, ito ang ibig sabihin. Bago ka mag-post, itanong mo sa sarili mo. Makakabuti ba ito? Kanino? At paano kung makita ito ng maling tao? Kung hindi malinaw ang sagot, huwag nang i-share. Ano ang practical na pwede mong gawin? Gumamit ng false answers sa security questions, ikaw lang ang makakaalam. Huwag i-post kung anong apps o bangko ang gamit mo. I-edit ang lumang posts. Burahin ang hindi na dapat nakikita. Higpitan ang privacy settings mo. Tandaan, nila-lock mo ang pintuan ng bahay mo araw-araw, di ba? Dapat ganun din ang gawin mo sa digital life mo. Hindi mo kailangang mabuhay sa paranoia. Ang kailangan mo lang ay precision at awareness. Ang privacy ay hindi kahinaan. Ito ay respeto sa sarili. Sa mundong puno ng mata at tenga na laging nakatingin, minsan ang pinakamalakas mong sandata ay katahimikan. Ngayon, dumating na tayo sa dulo. At kung napansin mo, isang pattern ang paulit-ulit na lumabas. Ang pinakamapanganib na impormasyon ay hindi yung ninanakaw sa atin, kundi yung kusa nating ibinibigay. Isang simpleng post tungkol sa bagong bahay o kotse, naging imbitasyon para sa magnanakaw. Isang check-in sa airport habang nasa biyahe, nagsilbing green light para sa stalker o burglar.
Isang biro tungkol sa kawalan ng security system, nagmarka sa'yo bilang easy target. Isang bukas na pagbabahagi ng kahinaan, nagbigay ng blueprint kung paano ka sisirain. Isang cute na quiz tungkol sa childhood memories, nagbukas ng pintuan sa identity theft. Hindi ko sinasabi na dapat kang mabuhay sa takot. Hindi iyon ang Stoic way. Sinasabi ko na dapat kang mabuhay ng may awareness at disiplina. Dahil gaya ng itinuro ng mga Stoic philosophers, hindi mo kontrolado ang lahat, pero kontrolado mo kung ano ang pipiliin mong ipakita at itago. Sa mundong puno ng mata, online at offline, ang privacy ay hindi na luxury. Isa na itong necessity. Ang katahimikan ay hindi pagiging mahina. Isa itong armor. At ang discretion, yan ang tunay na kalasag laban sa mga taong naghihintay lang ng pagkakataon. Kaya bago ka mag-post, bago ka magkuwento, bago ka magbunyag ng detalye, itanong mo, bakit ko ito gustong sabihin? Ano ang mapapala ko kung i-share ko ito? Paano kung makita ito ng maling tao? Kaya ko bang panindigan ang magiging epekto? Dahil minsan, isang maliit na detalye lang ang pagitan ng kaligtasan at kapahamakan. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share para mas marami pang tao ang magising sa katotohanan ito. At isubscribe ang channel na ito dahil bawat linggo may bago akong ilalabas na Stoic Wisdom para sa modernong buhay mo. Comment mo rin sa ibaba, anong sikreto ang dati mong na-overshare at ngayon ay pinagsisisihan mo? Dahil baka ang kwento mo, siya mismong magsilbing babala o proteksyon sa iba. Tandaan, ang tunay na lakas ay hindi sa dami ng ipinapakita mo, kundi sa dami ng kaya mong itago at protektahan. At sa mundong puno ng ingay, ang katahimikan ang iyong superpower. Stay sharp, stay safe, stay stoic.